Nakainit-init. Ah. <laughs>
Ganda.
Ang susunod na may pipisa, yun na yun. Mga yan. Araw lang yan.
Hindi na yan. Di pa obra.
Hindi pa obra. Subukan mo kung ano.
Ah, pwede na.
Ah, pwede na yan kasi ano na eh.
Ah, malaki. Sana hindi matanggal.
Basta yan. Hindi matatanggal yan kasi nakabuka eh. Hindi yan. Ganda. Oh. Oh ha, bagong PHA. <laughs>
Ipikit na lang natin. Ipikit na lang.
Hindi matatanggal yan. Sayang, isa lang napisa. Umitim na yung itlog eh, no? Hindi nila pinisa. O walang similya siguro yun. Kamukha ng ina. Hindi pa anak ng brown yan, Chuck eh.
Ano to? Stepfather yun.
Stepfather na. <laughs> Kaya nanginginain sila doon sa sulok oh. Nanginginain sila doon sa sulok. Magawa na lang kaya ng harang to. Haharangan na lang yan, no? Tapos patayo, tagilid. Yan, ayaw mo nang ganyan. Nginginain sila ron sa sulok eh. Yan, mapipisa na rin yan, no? Sa brown.
Pangwalayuan.
Pangmalayuan.
Pangwalayuan. Ano ba?
Bagong pisa. Ah, bagong pisa. Yan yung pitso na nasingsingan na rin. Sayang yung pares. Nalunod. Nalunod sa tubigan.
Laki.
Laking kalapati, oh. Barako. Tindigan pa lang.
Pasok, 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 pasok.
<laughs> Ayan si Babaw.
Tingnan na.
<laughs> Babaw.
Ayun. Ano yun?
Ha?
Yung Twitter na yun, yung ano, babae. Yun.
Ayun yung isa natin, oh. Yung sinasabi ko sa'yo kanina eh. Oh, yan oh. Oh. Tumapo ka. Hindi, atin yan, sa atin yan, sa atin yan.
Hindi, sa atin na pala.
Isa na yan.
Ayun.
Ayun yung itim.
Ayun.
Yun yung dalawa eh, oh.
Akin. Akala ko yung may feeder na babae.
Ayun dati.
Oo.
Mabalik yung kung di nadali ng pusa.
Yung tatay. Ay, itlog na ba ito ano?
Yung. Hindi pa. Ah, hindi pa, hindi pa. Pakawalan mo.
Ha?
Pakawalan mo. Isasagit mo lang dyan yan. To. Para makaronda. Dito naman tayo eh. Rondahan sila eh. Ang daming umiikot eh, no? <laughs> Ayaw ronda.
Ayun. Maganda magpapailog niya. Ayun. Oh, doon na agad dyan. Hindi mapakali yan. Hindi, pag nakita niya yun, oh, yun na, mapakali niya yun. Asawa niya, nakita niya eh.
<laughs> Habol talaga siya, oh.
Ayun, patas na rin.
<laughs> Ito, gustong-gusto lang makawala, eh, oh.
Ayun, asawa niya, andun, asawa niya. Oh. Habulin niya yun, asawa niya doon.
Nahabol niya. Ayan, oh.
Ayun. Habulin niya yun, yun, yun yung lalaki. Asawa niya.
Ayan sila. Biyag sana yun, oh. Ayan. Ayan yung binigay. Putol lang da paa. Mga daliri sa paa. Putol. Gawa nung na ano lang sinulid. Kaya kinukondisyon ni Kenneth para may laban siya dun sa, yun, oh. Isa na yun. Magiging kapares niya na yun. Barako to eh.
Ha? Ah, sa pula.
Sa pula. Yung pala yung sa pula.
Sa puti.
Puti. Yung pala yun. Ano kondisyon lang muna namin para papares dyan. Yung itlog na isa, bugok. Ayun, oh. Ayan. Yung itlog nun. Kaya isa lang yung inakay.
Hindi na pisa. Kaya pagbabavitamins din. Calcium yung puti.
Oo. Vitamins.
<laughs> Ayaw.
Sabi, pasabi sa tabi.
Ah.
Ayun. Nips, nips. Nips yun, nips. Nips, pati nga. Ah, wala na. <laughs>
Sayang yung white top.
Kaya yun.
Ah, oo, yung white feeder pala.
Peter.
Sayang. Suksukin pa man din sana yun. <laughs> White suksukin. White feeder na nga, suksukin pa. <laughs> Tumaba na. Payat pa rin. Ito yung si Ben Tumbling.
Bentambling, Berto.
Ben Tumbling yan. Ben Tumbling.
Bentambling ni Berto.
Kay Berto ba yan ano, nakapulot?
Oo.
Nakahuli? Si Berto pala nagbigay nito eh.
Kakaibang mata. Oh.
Ayan ba yung mata eh oh.
Galing to, matalino to. Umuwi yun doon eh, malayo eh.
Yung, yung dalawa?
Parang,
Kaya mo na.
subukan ko sana yun.
Balak ko nga dito ni pag-isahin na lang to eh. Kung kasya tayo sa loob, pumasok. Tapos yung mga breeder, may mga kulungan sa loob.
Pwede.
Dudugtungan pa natin ng isang ganito, no?
Oo.
Isang patong pa. Kaya hindi kaya masyadong ha?
Kinakain ba nila to? Kinakain nila?
Hindi pa ako nakakain yan.
Right.
Itim ang matakaw dyan eh.
Nga. Nga.
Yung puti. Nilunok agad nila yan, yung puti.
Oh, kanina?
Hindi pa. Ayun oh. Tinutuka-tuka lang nila. Oh, ayan na sila. Ang dami nila oh.
Na?
<laughs> Oh, nagdatingan ah.
Oh, ang puti. Ah, ayaw nila. Dito.
Ayun mga brother, nailipat na yung bagong bigay sa atin. Yan. Yan. For recovery muna siya. Pagka nakakatayo na, tsaka natin siya ipapares dun. Isa na yun. Eto, isa lang ang napisa. Yung isang itlog bugok. Hindi nakalabas. Wala pang itlog itong dalawa. Pinakawalan muna natin para makakain yung mga balikan ko na lang mamaya nga po. Yan, ingat-ingat na lang ang lahat. God bless us all.